Ayun nga yung plot twist eh, di ba? Parang bakit? Ba't kami may love scene ni Sheila? <laughs> Mm, mas intense kami ni Sheila kaysa kay Van.
Totoo? Teka. Tek ah, okey. So, naku 'yan ang aabangan natin, nakakaloka ito, ha, may tomboyang pala ito.
<laughs> Yes, opo.
Teka muna, um, yung kay Van, saan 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 ginawa yung eksena at, ah
Sa talyer, sa talyer kami.
Sasakyan? Hindi?
Hindi eh, parang sa office something ng talyer. Quickie lang yung ginawa namin dun, quickie.
Ilang taon ka na, Shi?
Ara po.
Ah, Ara, so so ilang taon ka na, Ara?
<laughs> Ah, nineteen po.
As in nineteen.
Opo.
So, nung teka, yung yung eksena mo kay kay Van, ah, gaano ka-intense?
Siguro ile-level ko siya ng nine. Kasi quickie lang siya, pero may, may ginawa ako dun na, kasi yung eksena niya na parang nabitin ako eh. Bitin ako sa eksena namin. Isa lang na love scene, pero binitin pa ako. Ayun yun.
Ah ah.